So yun guys, dumating na nga pala yung in-order kong drone. Nanggaling pa to sa Pampanga. Ganito, pinabubuksan ko na para ma-check namin ang laman. Siyempre excited na ako makita ang drone ko eh. In-order ko ng isang araw. Okay, buksan mo na rin. Ah! Puta ka na.
Gawa sulat. Sabi ko na, scam to eh.
Patay tayo dyan.
Mamaya ako babalikan ha. Ah, uh, dali mo muna sa atin to.
Tapos,
Mamaya ako babalikan sa ano. Dali mo sa atin, magawa ka ng sulat. Ako si Mark Angelo ay kinakansela ang aking parcel.
bakit naman kayo ganyan? Umorder naman at magbabayad kami ng maayos. Pero i-scamin nyo kami. At ito po yung kanilang page. Beware po, baka maka-order kayo sa kanila. Wag na wag na po at baka kayo naman ang ma-scam. At ito nga, at ako'y ibinalak na sa page nila. Kakapal ng mukha.